Ayan guys, papunta tayo ngayon sa ilog. So nandito na tayo ngayon sa may bandang bukid na. Ah, marami pa naman aso dito. Aw aw. Nasaan na kayo? Huwag kayo mangagat ha. Ayoy. Hindi na. Ayay. Aw aw. Oh, sige, sige. Naka-video ka. Naka-video ka. Sige. Sige, naka-video ka. Kala mo ha. Sige. Takot yung mga naka-video eh. <laughs> Pati aso pala ngayon pala pag binidyoan mo, hindi na mangangagat eh, no? Ano yan, lalim. Yari. Hindi makatawid. Ayan na mga idol, patay, ang lalim. O ayan, matapang ka, di ba? O ayan. Tumalon ka dyan sa tubig. Naku, ang lalim mga idol. Maliit lang yan, pero malalim yan. Yung sa ano, marami labong doon, di ba? So nandito tayo ngayon mga idol, mangunguha sana kaming labong pero parang hindi kami makatawid dito sa bukid na to. Makatawid man siguro pero mababasa. Sige nga, mauna ka.
Lalim yan eh. Tangayin talaga ako niyan.
Marunong ka naman lumangoy. Huwag mo yung bitawan yung kutsilyo tsaka ano ha.
Hawakan mo.
Bitbitin mo, ah, may payong ako, may payong, tapos may cellphone.
Lalim.
Lalim nga guys.
Lakas, lakas ng current, pare.
Makatangayin ka.
Pare, malakas yung current.
Yun, ma, hindi naman pala masyado. Tayo naman mga idol. Yeah. Aray ko. Oh, uy, ay, lamig. Ah. Aray ko. Bah, malakas ang agos ah. Lalakas pa to mamaya pag uwi natin. Umuulan pa eh. Uulan pa sa taas oh. So ayan mga idol, thank you Lord. Nakatawid na. Problema pag uwi.